Good morning, mga idol. Today's video, no, kay mag-ipo diay kog munggos. Ako na harveston ni kaning mga laya, no. Tagsa ra man ning laya pero ako lang ni ginuton, mga idol, kay pangadlaw naman akong duty. Nya karon adlaw marong Sabado. Nya sulod semana Domingo pa akong day off. So dugay pa gid kay, mga idol, nya. Sayang kay, no, mangbuto ra ning mga nang laya kay basta masobrahan sa laya, mga idol, nya init, mangbuto ra man ni. Nya ako lang ning kuhaon kay sayang man pud kayo. Gamay ra, gamay pa ni siya mga laya, mga idol, pero daghan na rin puhon ng matigom kay timbon na rin ako buwad. Ikuha na ni maharbis na ni, ubay-ubay na kog maharbis. Nya diha nindot kay panahon, mga idol, landong kayo. Nya ako ra na ginahinayan diha, dali ra man sa kay na mahuman. Nya kita mo na mga sagbot naghilo, mga idol, mao nang update, no, sa akong pag-spray tong atong Huwebes. Nya kuha na yelo na siya, wa gid mamatay ang balanghoy day, mga idol. Basta ang munggos ang sagbot ra gid. Nya nindot kini sa tanawon, idol, ug mga laya na ning mga sagbot kay limpyo na gid kay, no. Nya hotdon ko yan spray, mga idol, kay ugma na pa man ko'y lakaw. Puhon na lang ikasunod semana ako ning sprayhan. Hotdon ko ning spray, mga idol. Nya mao na ako na ginahinayan diha. Pilian ra na nako sa laya, mga idol. Nya amping di mo, mga idol, no, sa inyong mga trabaho diha. Nya palihog og follow ug share, mga idol. Bye bye.